Nais mo bang maikot ang iba't ibang pasyalan sa Baguio pero walang sariling sasakyan o hindi kabisado ang mga pasyalan sa lungsod? Ang isang bus company sa Baguio, alok ang libreng sakay gamit ang isang lumang sasakyan. Ito ang newly restored na Hardinero type bus.
Kaya po tayo nagkaroon ng free ride sa ating vintage bus dahil ito po yung uh, pinopromote natin na celebration ng seventy-eighth anniversary ng Victory Liner. So yung vintage bus po natin, uh, nirestore po ito para ma makita ng mga tao kung saan tayo nag-umpisa, para ganoon na rin po makita nila yung pinakabago nating uh, Royal Class Bus.
Kasya dito ang higit sa dalawampung pasahero. Taong nineteen forty-five pa nang unang umarangkada ang bus na ito sa kahabaan ng Manila hanggang Olongapo. Kaya kung mapapansin natin sa ating likuran na ang, ang mga muebles na ginamit sa bus na ito ay kapareho lang din uh, ng bus na umarangkada noon sa Manila hanggang Olongapo. Mapapansin rin na bukas ang uh, gilid ng bus kung saan umaakyat at bumababa ang mga pasahero. Kaya naman si Tatay Tim hindi pinalagpas na masakyan ito. Anya, tila nagbalik siya sa kanyang pagkabata nang makita ito.
Maganda, uh, great experience. Kasi nung bata pa ako, mga ganito na yung sasakyan noon, eh, Pantranco, ganun, Victory.
Ang pamilya naman nila Bernadette nakapasyal sa iba't ibang tourist spots nang walang binabayarang pamasahe.
Nalaman lang namin nung, nung nagbabrowse kami, ay, meron palang pa-tour si Victory sa Vintage. Eh, kakaibang experience. Lalo na, ano, nagbabakasyon lang siya. Oh, na-timingan lang. Nakailang destination na. Hanggang five destination. The Mansion, Burnham, tapos Botanical, tapos pupunta pa ng Igorot Park and Lourdes.
Maliban sa Royal Class Sleeper Bus, isa rin ito sa mga paraan ng bus company upang ipagdiwang ang kanilang ikapitumput walong anibersaryo mula nang maitatag ito.
Malaki po yung, ano, yung naging uh, uh, pagkakaiba ng mga biyahe nung araw sa biyahe ngayon at pati yung mga bus. Nung araw kasi ordinary lang tayo, nakita niyo naman yung vintage bus natin, talagang wala siding. So ngayon siyempre, nag-i-improve, nag-i-improve yung ating uh, uh, kumpanya at nagiging uh, aircon na. Ngayon, nagkaroon na rin tayo ng first class, deluxe, at ngayon, nilunsad nga natin yung ating bagong Royal Class Bus.
Iikot ang vintage bus sa Burnham Park, The Mansion, Lourdes Grotto, Mines View Park, Philippine Military Academy at Igorot Stone Kingdom mula alas otso trenta ng umaga at alas dos ng hapon tuwing weekdays at alas siyete ng umaga at alauna ng hapon tuwing weekend. Magtatagal ang libreng sakay hanggang sa ikapito ng Nobyembre. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.